Morning guys and welcome to my channel. Ngayon nga po ay maghahanda tayo sa pagdating ni Bagyong Uwan na isang pwedeng maging super typhoon. And maglalagay po tayo ng tali sa ating bubong dito po sa ating garahe para hindi po ilipad ng hangin. So kung malakas man yung hangin, ma-prevent natin yung paglipad nito. And then medyo maganda pa naman ang panahon, and mamaya ito pong Uh, saging na ito ay puputulin natin and matigas na siya, pwede na siyang ihin. So ito nga po pala, tinanggalan ko ng uh, dahon nung nakaraang bagyo. So meron po yung tatlong bunga, isa dito, medyo hinog na, and then nandito yung isa, and sa kabila po yung isa. So tatlo po yan. So and dito po yung ating bubong na lalagyan po ng tali para hindi po ilipad yung garahe po ng ating sasakyan. So tara po, lagyan natin ng tali. Guys, ito yung ating gagamitin na tali. Pantali sa ating bubong. And then lalagyan ko pala ito ng tubig para gawin nating pabigat dun sa ating... Mamaya makikita nyo kung anong gagawin natin dito. So, ito yung plastic ng dog food. So balot natin para hindi siya matanggal. So, ito yung magiging pabigat natin, ano?
Pabigat sa buhay.
Pabigat, uh, para hindi naman siya mahulog. Para hindi mauna yung tali. Yun. Medyo, tingin ko okay na to. And then syempre ito, unahin natin dito. Tali natin. So guys, yung dati natin ginawa. Dati, tinali natin yung bubong natin para ma-secure, ano. So, sayang din naman itong garahe kung masisira. Ayan. Yan lang yung simpleng mga tali. So, kunin natin yung dulo. So guys, yung gagawin natin paghahanda. Naghahanda tayo dahil may parating na bagyo. Pero ang paghahanda natin guys, hindi pagkain. Kundi security ng ating property. Layo, haba naman pala ito.
Ay,
Ito. Hindi, ayos kasi natin para hindi siya magbuhol. Diba? Kaso, uh, yeah. So, so guys, tapo natin sa kabila.
O mahulog.
Oh. Mahulog tayo, dandahan lang. Sana makatawid sa kabila. Oh, ready ka na? Ready ka na?
Sige na, itapon mo na.
Okay, one click. One click yung ating tapon. Atin yung tali nito. Ano? Ito naman guys ang itatapon natin sa kabila. So palit lang sila hanggang maubos natin itong tali. <laughs> Hindi naglampas. Oh, alisin. Putol guys. So ayan. Uh, sana hindi maplos. Karting sa kabila.
So yun guys, naitali na natin yung ating uh, bubong. So tatlong layer yan. Isa, dalawa, tatlo. And then sana hindi na siya uh, mabungkal ng kung malakas man ang hangin. Kaya yung mga bubong nyo dyan, kung may panali kayo, itali nyo na. And para maiwasan natin yung kasira dun sa ating mga bubong. So yan guys. Medyo maganda ang sikat ng araw ngayon. So talagang base sa ating mga experience, pag maganda ang panahon, so malakas yung bagyo. So sana hindi naman tumuloy sa atin dito sa Bicol. Saan man kayo sa Bicol and kung saan man kayo sa panig ng Luzon, Visayas na daraanan ng uh, bagyong Uwang, so maghanda po tayo at para makaiwas sa sakuna.